Ayan, good morning, good morning, good morning mga idol. Ayan mga idol, dito na naman tayo mga idol sa loob ng MIP. Unang biyahe natin to mga idol, unang biyahe. Ayan, ito ang umpisa natin kain ng alikabok mga idol. Ayan, papasok na tayo mga idol, papasok na tayo. Ayan, papasok na tayo ng MIP mga idol. Ito mga idol oh. Ayan mga idol, pabot na tayo mga idol, pabot. Ayan, pabot na tayo mga idol. Ayan, ito ngayon ang umpisa ng ating pagkain ng alikabok mga idol. Ano niya, mga 2 buwan din hindi tayo nakakain ng alikabok. Kaya ngayon mga idol, papasok na tayo ng loob ng MIP mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan na, papasok na tayo mga idol. Ayan. Walang pila palabas mga idol. Ayan, walang pila palabas. Walang pila palabas mga idol. Ano lang. Yung papasok lang. Papasok lang ang yung empty. Yung ano mga idol. Empty lang ang may pila. Saka yung chassis mga idol, walang pila ang chassis, maluwag. At saka palabas, maluwag din. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ayan, papasok na tayo mga idol. Ayan, papasok na tayo. Ayan mga idol, kuha muna tayo ng location mga idol. Ayan mga idol, maraming maraming salamat mga idol sa panonood. Ayan, bye bye mga idol.